Unang araw nga pala namin dito sa Japan at maaga akong gumising dahil ngayong araw ay susunduin kami ng aming kumain na si Sir Tony para pumunta sa City Hall at sa bangko. At ayusin daw ang aming alien card para malagyan ng address at makapag-open na rin kami ng bank account para naman sa sahod namin. Ako si Bhajie, isang O F W sa Japan pero hindi mayaman. Pagbangon ko nga ay binuksan ko ang bintana para pumasok naman ang sariwang hangin. Kahit malamig pa yan, okay lang, titiisin ko na lang.
Punta kami ano ngayon, munisipyo. Ayusin namin yung alien card namin saka yung ano, bank account. Punta kami ng bangko sa munisipyo. Sabi eight A M ang ano eh, call time eh. Kaya ano, kaya maaga kaming gumising. six A M pa lang gumising na ako.
Maya-maya pa ay nag-almusal na ako dahil baka tanghaliin kami sa lakad namin. Mahirap na, baka gutumin. Pagkatapos ko nga kumain ay naligo at gumayak na ako dahil on the way na raw yung kumiay. Pagdating nga ni Sir Tony, ibimiyahe na kaagad kami. Una pala naming pupuntahan ay sa Shiyakusho, kung tawagin sa Nihongo. City Hall naman ko sa Ingles. Tagalog naman ito ay munisipyo dahil medyo jikan kakarimas daw dito. At isusunod naman daw namin sa bangko. Medyo malapit lang naman sa amin to kaya ilang minuto lang nakarating na agad kami. Pagdating nga namin dito ay pumasok na kaagad kami sa loob dahil sobrang lamig dito sa labas. At shoutout nga pala ulit sa mga bago kong kasama na sila Jason, Mark at Leo. At syempre sa kasama din namin kumuha na si Sir Tony na siyang nag-aasikaso sa amin ngayon. Maya-maya pa ay kinuha na ang aming passport at Saryukado o alien card. Sa iba pang term, residence card. Dahil ilang oras pa to bago matapos ay pinapunta muna kami sa library para daw hindi kami mainip. So kahit hindi ako marunong magbasa ng kanji ay nagpanggap na lang ako marunong, masabi lang na nagbabasa ako kahit di naman talaga naintindihan. Ay, wakarimasta. Makalipas nga ang mahigit isang oras ay natapos na kaya binalik na din sa amin ang aming passport at ang residence card. Meron na nga pala itong address na inilagay sa likod. Pagkatapos nga namin dito ay lumipat naman kami sa post office. At dito daw kami mag-open ng bank account. J P Bank nga pala ang binuksan na bank account namin. Maya-maya pa ay kinolekta na rin ni Sir Tony yung mga passport at alien card. Kasama na din yung form na hawak namin. Medyo matagal din daw pala dito, lalo na yung sa amin ni Mark. Dahil may X sixteen pala kaming bank account. Nag-open nga pala ako dati ng J P Bank nung trainee pa ako. Dahil yun yung ginamit ko sa payment sa YouTube channel ko. Bali nagbayad nga pala ako ng Nising Yakuen para sa bago at lumang bank account ko. Bali dalawa na nga pala ngayon J P Bank account ko. Halos tatlong oras nga pala kami nagtagal dito. Gawa ng may dati kaming account at hintayin na lang daw namin dumating yung card namin after two weeks. Pagkatapos nga namin dito sa bangko, pumunta kami sa mismong company namin para bumali ng pera. Susubukan muna namin manghiram kung papayag sila. Pagdating nga namin dito, hindi ko na pala naipakita sa video at nahiya na ako mag-video sa loob ng opisina. First time ko pa lang kasi makapunta kaya hindi ko pa kabisado. At dahil tinapos mo tong video na to, maraming salamat sa iyo. Hanggang dito na lang muna ang aking kwento at salamat sa ilang minuto.